Maharap sa lifetime imprisonment ang sinumang mahuhuling nagtatago ng iligal na droga. Ito ang babala ni Eastern Samar Governor Ben Evardone sa mga magtatangkang magtago ng cocaine na nakitang palutang-lutang sa dagat. Sa panayam ng D Z R H, sinabi ng gobernador na dapat iulat kaagad sa mga kinauukulan ang mga nalalambat na droga upang makaiwas sa parusa. Samantala, wala pa ring nakukuhang lead ang pulisya sa posibleng pinanggalingan ng cocaine bricks na natagpuang lumulutang-lutang sa karagatan sa Eastern Samar.
Tulad nung nakaraan, may mga nagtangka na uh, nagtago. Eh, siyempre, hindi naman sila pababayaan ng batas. Eh, may mga nahuli din. Kaya kawawa. Kaya uh, ngayon, kung sino man may nakikinig, eh, huwag na kayong magtago dyan dahil talagang sino magbebentahan din yan.
Oo.
Wala kayong kamalay-malay dyan. In the meantime, siguradong life imprisonment yan pag nahuhulihan kayo yan.
Oo. Talaga.
Kaya dapat uh, report kaagad natin yan sa mga kinaukulan.
Oo, talaga eh.